Bali-balitang simula raw ng maghiwalay at pumutok na ang chikang hindi na nga matutuloy ang kasal nila ng fiancé na si Bea Alonzo, halos hindi na raw lumalabas ng condominium unit nito ang aktor na si Dominic Roque. Itong condo unit na ito ay naiisyong pagmamay-ari daw ng isang kontrobersyal na politiko na naging dahilan daw kung bakit umurong sa kasal itong si Bea Alonzo. May paimbestiga pa nga raw ang kampo ni Bea sa kung ano nga ba ang ikinabubuhay ni Dominic. Samantalang hindi naman daw ito aktibo masyado sa showbiz industry. Wala itong kinabibilangang serye o pelikula kaya nagtataka raw ang kampo ni Bea Alonzo kung paano nga ba nito nasusustain ang pagbabayad sa condo unit at ang pag-travel nila ng kanyang jowa kung tutuusin ay bilyonarya na. Kaya naman lumutang din ang isyung si Bea raw ang sumasagot sa lahat ng expenses nila pag nagta-travel sila abroad. Anyway, ayon daw sa chika ng showbiz writer na si Jun Lalin, itong si Dominic nga raw ay hindi na naglalabas sa condo niya. Mega comfort naman ang mga malalapit na tao sa paligid ni Dominic. Nagtatanong lagi kung okay lang ba siya. Nakipagkita pa raw si Dominic kay Bea para ayusin ang mga bagay-bagay pero parang desidido na raw si Bea na huwag nang magpakasal sa fiancé. Sa kasalukuyan nga nasa Singapore si Bea kasama ang kanyang pamilya para sa isang bakasyon.